Biko kayo dyan. Guys, nag-crave din ba kayo ng biko? Ako, crave na crave ako sa biko. Kaya ayan, gumawa talaga ako guys. Tara, let's eat merienda! Tara guys, samahan niyo muna ako magluto. Ayan na yung gata na pinakuluan ko guys. Nilagyan ko pala ng pandan since marami akong pandan sa terrace. At ayan yung ating palagay na toppings na latik. At nagpiga ako ng kalamansi guys na ihalo natin sa ating gata. Ayan, tanggalin muna natin guys ang mga dahon ng pandan. At maglagay na ako guys ng half cup na sugar since half kilo lang ang ating malagkit. Ayan guys, ihalo natin at ilagay na rin natin ang ating kalamansi extract. Pantanggal umay yan siya guys at haluin lang natin ng haluin hanggang sa lumapot ang ating kalamay. At maglagay na rin tayo ng half teaspoon na salt at haluin natin ng haluin. At meron pala akong durog na mani guys, ilagay ko na rin siya para maiba naman ang ating texture sa ating biko. Ayan guys, since medyo malapot na ang ating gata guys, ayan, ilagay na natin ang ating sinaing na bigas at i-mix natin ng mabuti sa ating kalamay. At may another invento na naman tayong merienda na mukhang masarap guys. Ayan, dahil may mani siya kakaiba. Naisipan ko lang guys na ilagay ang mani dahil sayang natira ito sa aking pumpkin bread at nagtira din pala ako panglagay sa topping sa ibabaw. Ayan guys. Ay nako guys, mukhang masarap ito guys. Sinangag ko yan sandali ang mani guys at ilagay na rin natin ang ating latik sa ibabaw para perfect na ang ating biko. At saka natin tikman guys. Ayan, tara na. Slice na natin yan guys at atin ang tikman pagkatapos. So ayan guys, kape na lang ang kulang. Kahit hindi pa ako nakatimpla ng kape, excited na akong magtikim. Thanks for watching guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Please like, share, comment, and follow for more. Bye!